So hello mga kaibigan, so tayo magagawa ng kalsada. Ito po yung ating preparing. Preparing ng mga manhole saka culvert. So tayo po ay naghuhukay dyan mga kaibigan. So let's start. Tara po. Level up.
dose! dose! twelve! Atras!
So hello po, magandang buhay. So ngayon po tayo ay <clears throat> papakita ko po sa inyo ang paggawa po ng kalsada. Simula po sa paghukay hanggang sa paglalagay po ng culvert, paglilinis, at saka po paglalagay ng ano, mga gutter. So dito po sa video ito yan, pinapakita ko po, naghuhukay po kami dyan ng lagayan ng culvert. Yan, manhole, naghuhukay po ng hukay. Puro hukay po kami dyan. Yan. Hukay lang po ng hukay. Yan po yan, size po na na ay D twelve. D twelve culvert. Yan po.
Pang reels, kuya. Pang reels.
Yan, makikita na po, nagpipison.
<laughs>
Yan po yung road one. May prepare po yung road one. So medyo maliliit po yung ano dyan. Yan. So yan, nagle-level na po kami ng kalsada. Yan, yan po yung main road.
Road one.
Pahabaan po yan ng main road. So yan po nakikita nyo mga bakal na yan po yung center. Yan. So yan na po. Mga maliliit pong manhole. Yan po yung sa road, sa road one. Saka po road two. Yan. So ito na nga po yung aming elevation. Halos pinipiso na po namin. Tinatamper-tamper na po siya. Yan. Tinatamper, yan. Compactor. Yan. So ganyan nga po yung aming pag-prepare. Ang finish po ng ating flooring ay four. four inches. Yan. Ating kapal po ng buhos. Yan po. So yan po yung compactor. Yan. So ngayon po kami naglilibil para naman po sa mga patawid pong manhole. So ito na nga po yung aming layout sa main road para po sa paghukay po ng preparasyon ng culvert numero eighteen. Yan. Ang culvert po namin dyan is palaki po ng palaki, eighteen.
fifteen, eighteen, twenty-four. Yan po yung size ng ating naging culvert sa main road. So pinipiso na nga po.
Pang reels, kuya.
Yan.
Pang reels. <laughs>
So pinipiso-piso po siya. Ayan. Yan po. Nag-adjust lang po tayo. Nag-adjust lang po tayo sa mohon ng
Road one.
ninety. Yan. Naghuhukay na nga po kami. Pinipiko, pinapala, binabareta. Yan. So shout out sa Ambo. Tsaka si Toto. Yan. So yun na nga po. Piniprepare na po yung ating kalsada. Andiyan po yung mga magigiting natin mga manguhukay. Yan ang ating mga player. Yan. Yan po yung main road. Hinuhukay para po sa lagayan ng culvert. Yan po. So shout out po sa inyo, Papa Jack at si Papa Ali. Yan. Pugi daw siya. Yan. Pison-pison, pison-pison.
Pang reels, kuya. Pang reels. <laughs>
Pison. Yan. Ang piso na po yan, pinapakita ko lang po yan. Yan lang po yung na-prepare na, nalagyan na po siya ng culvert. So, yan. Hinuhukay na po, hinuhukay pa lang po yan dyan. Yan.
Road one.
Yan po yung road one, yung pinipiso na yan. Kasi ito lang po yung main road. So, nakaset up na po yun. So, dito naman po kami sa main, sa main road, naghuhukay ng lalagay ng culvert. Yan, shout out sa'yo, Papa Bunny. Yan. At Kuya Edgar, yan. Ito po yung buhos ng main, ng main road. Yan, naghuhukay na nga po ako dyan ng culvert. Maglalatag na po kami ng culvert. Yan, magbababa. Yan, nakatulong ko po si Papa Bunny at si Tatay. Yan. Papa Jack. Yan. So, yan na nga po. So, shout out sa'yo, Bo. Yan. So, yan po mga ating preparasyon ng paggawa po ng kalsada, mga kaibigan. So, yan na nga po. Yan. Nakalibil po yan. Nakaklibi. Yan. Galing po dyan sa ano is bumaba po kami ng ninety. Galing po sa Tansi. Yan na po yung pinakang kalsada. Yan nga po, binubuhusan na siya. Yan na po siya.
Guys, sama mo nga kami.
Binubuhusan na.
Ano lang, scoop lang, scoop.
Okay, para. Para kompleto. So ito po yung magtatapo kami ng sa tubig.
Kukuha, kukuha po kami ng linya, makikishare kami.
Yan.
Kaya nilagyan namin ng isang T papunta sa amin.
Makikis makikishare po. Yan, papunta po yan doon sa gagawing kalsada. Ayan, ito po yung daan. So ito po ay galing doon sa kabila.
Sa main. Sa pag tumagas yan, dahil guma, pag hindi napulputan lahat yan ah.
Oo, ito. Isang interior yung dala ko. <laughs>
Oo, okay, kaya mo na. Mababali ng ganyan, yan ay mababali. Mababali. Pag mahirap pagkabali.
Wala, wala. Pwede.
Okay, para. Para kompleto.
O, dito na. Ah, dyan ulit.
So okay po, nakakonect na po. Ate po i-check mamaya kung matagas.
So ten centimeters po mga kaibigan. Sa inches po is four inches. four inches po yung atin yan. four inches. So po ang ating road preparation. Panabi po ay sais. So okay, para. Para kompleto. Uy, sama mo nga kami. Ano lang, scoop lang, scoop.
Diyan sa tabi mo na. So yan po, aming pong tatakpan siya. So yan na nga po mga kaibigan, tapos na po ating concreting. Yan, tapos na rin po ang ating manhole. Yan. Okay na po siya, may mga takip na po ang ating mga manhole. Yan na po. So pasyal ko po kayo dito sa dulo. Natitira na lang po dito yung dulo, dalawang manhole. Ah, tatagalan pa po yan bago umpisan ulit. So ayan po mga kaibigan, finish project po tayo sa